NBI agent na naglabas ng baril at iwinasiwas ito sa isang waiter sa Bacolod City. Saksi, si Irene Pedreso ng GMA Regional TV, One Western Visayas.
Tingnan nyo itong babae ha, oh, NBI agent. NBI agent, ha, pag ganong-gano ng baril, oh. Ha? Kumbaga sa ano, kunwari ito yung baril. Pag anong gaano ng baril, oh. Ha? Hindi po ginaganyan ng baril.
Sa CCTV footage na ito, kita ang paglabas ng isang babaeng may hawak na baril mula sa isang resto bar sa Bacolod City. Kasunod niya ang isang lalaking waiter.
Resto bar. So posible nakainom ito. Oh. Yun yung babae, yung waiter, yung inaaway niya.
At kinausap ito. Sumunod ang isa pang babae na manager umano ng resto bar at pumagitna sa dalawa hanggang sa itinuturo-turo ng babae ang hawak niyang baril sa lalaki.
Tindi na ito, no? Ginaganon-ganon lang yung baril. Ah.
Ang armadong babae natukoy na agent ng NBI Bacolod na si Jana Navales. Ayon sa pulisya, bumalik sa resto bar ang nasabing NBI agent para hanapin ang kanyang jacket at cellphone.
Nagambal ang nag-serve sa ila nga wala nga nabilin mo to nga do naakig siya siguro pagwa sa iyang armas kay ang balya nabilin niya.
Sa pakikipag-ugnay ng GMA Regional TV 1 Western Visayas sa NBI Bacolod, kinumpirma nilang humingi na ng paunmanhin ang NBI agent sa waiter at sa management ng resto bar. Gayunpaman, may prosesong kailangan
Tingnan nyo ha. Ito kumpirmado, kinonfirm ng NBI, ito agent nila. Okay, bagamat siya ay humingi ng dispensa, but teka muna. Dapat ito kasuhan ng matuto. Bakit po? Ha? Hindi po ito normal na nakagawa ng mali, nakatabig ng baso, nakatabig ng kung ano. Kasi po ang baril hindi po binibiro. Eh kung pumutok yan, madam, kung pumutok yan, kawawa yung waiter. Eh paano kung may pamilya yan? 'Di ba? Ang kwento dito, meron daw siyang naiwan, jacket po ata, binalikan niya. Ang sabi, hindi nakita, wala silang nakitang jacket. So ito, hindi natin alam kung nakainom, but possibly nakainom kasi resto bar yung pinanggalingan. But in any way, kung nakainom siya or hindi, hindi ka dapat, ikaw ang nakaiwan eh, kasalanan mo yun. Oh, pero kahit pa kasalanan ng restaurant na bakit hindi nila nakita yung naiwan mo, hindi naman ata tama na bubunot ka ng baril. Tatandaan po natin ha, paalala po to sa mga NBI agents at saan, hindi naman po lahat kasi marami tayo, may mga kakilala tayong NBI agents na maaayos. Ha? Kaya lang, para doon sa may mga baril, tatandaan po natin, ang purpose ng baril, ay self-defense. Hindi para manakit, hindi para manakot. Para self-defense. Ma'am NBI agent, asaan po ang danger ng buhay mo sa pagkakataong yan para ka bumunot ng baril? Wala pong peligro ang iyong buhay. Yang baril na binunot mo, yaan ay gawa ng init ng ulo mo, yaan ay dahil nagyayabang ka. Entitled ka, aminin mo o hindi. Dapat, kung wala namang danger ang buhay mo, hindi mo dapat binubunot ang baril. At ito ha, hindi naman ako eksperto pagdating sa baril. Pero may mga nagsasabi, pag bumunot ka ng baril, ready ka nang iputok. Or iputok mo na. Kung hindi mo lang ipuputok, huwag mo nang bunutin. O, ayan ang mga naririnig natin. Sabi, delikado yan. Eh paano kung loko-loko rin yung waiter, pumalag, eh di nakapatay ka pa. Di ba? Para saan? Dahil sa jacket? Para saan? Sa init ng ulo mo? Dapat, bagamat ikaw ay nag-sorry na, dapat turuan ng leksyon para yung mga ibang NBI agents matuto. Hindi po ginagawang laruan ang baril. Hindi po yan water gun, ha? Hindi po yan biro. O, sabi ni Eduardo, ba, hindi laruan yon. Mahirap na nakita sa video, tinututok doon sa lalaki at saka wala naman siyang dahilan para bunutan ng baril. Oo nga. Bubunot ka lang ng baril kung may peligro ang buhay mo. Walang kababaw mo naman, ating? Jacket lang? Ang OA, ha? Sa totoo lang. Sabi ni Black Mamba 07, mapababae, mapalalaki, basta asa katungkulan, feeling entitled talaga. Kaya nga eh. Hindi, meron naman akong ano, mga nagbabasa na kasi ako about sa baril. May mga, alam mo, may mga gun owner na talagang magagaling bumaril. Magagaling sa shooting. Pero hindi mo nakikitang nagyayabang. Very humble. May mga ganito lang issue na talagang parang entitled itong mga nagbabaril-baril na ito eh.
Sundin at isa sa ilalim si Navales sa disciplinary action.
Now, sinabi ko nga na
Disciplinary action. Be, kasuhan yan.
Report siya ngayon and surrender the firearm sa akin. An investigation will be done by our
Sabi dito ni MGM Studio, baka may laman na droga yung jacket. <laughs> Ay, hindi ko alam, hindi ko po alam. Ha? Oo, kasi talagang galit na galit siya, hindi bumalik yung jacket niya, eh. Baka ang tatak nung kanyang jacket ay Louis Vuitton, Gucci. Baka sobrang mahal nung jacket na yun, eh, no?
Internal Affairs Division.
Desididong magsampa ng kaso ang waiter laban sa agent. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas na makuha ang panig ng waiter at ng agent. Pero ayon sa NBI, mag-iimbestiga na ang Central Office hinggil sa reklamo. Para sa GMA
Alam mo, dapat ano yan, talagang kasuhan ng waiter. O hindi man, pwede naman eh. Pwede naman ang DOJ kasuhan na mismo yan. Pwede naman ang NBI mismo kasuhan na yan eh. Kung ayaw ng waiter, siyempre delikado nga naman ang buhay niya, no? Oh. Correct, Jennifer. Yan nga sinasabi natin eh. Dapat kasuhan agad para hindi pamarisan ng iba. Again, hindi po laruan. Kaya ako naaasar ako dun sa mga ginagawang laruan. Eto ah. Pag nakakita akong ginagawang laruan ng baril, ginagawang laruan ng motor, yan po ay mga delikadong bagay. Ginagawang laruan ng kotse, hindi po laruan yan. Una, dapat maging responsible gun owner kayo. Sa motor naman, hindi po karerahan ang kalsada. Kung kayo ay magaling at mabilis magpatakbo, gamitin ninyo ang racetrack. Doon kayo magpabilis. Marami pong racetrack sa buong Pilipinas. Huwag niyong gawing racetrack ang Marilaque and the likes. Hindi po racetrack ang expressway. Ganon din sa kotse. Meron po tayong mga racetracks. Yung galing ninyo sa pagpapatulin ng kotse ninyo, gawin nyo po doon sa racetrack, hindi po sa expressway. Kasi po ako ay naging biktima din yan ng kotse, no? Nagkaroon po kami ng car accident. Ang nagda-drive po ay yung office mate ko. At siya ay mahilig kumarera. Kasi kumakarera siya sa kart. Nagka-karting siya eh. No? Pero siyempre pagdating niya sa kotse, akala niya go-kart pa rin yon. Asal ano siya, asal loko-loko siya. Oh. Ang nangyari, na-aksidente kami lahat. Oh. Nakadamay pa ng ibang tao. Sa expressway nangyari. Kaya hindi dapat yan. Mali, mali. Ha? May mga bagay na gamitin nyo doon sa intended purpose. Hindi ginagawang laruan.